Kaugnay ng bagyong yan at ang magiging lagay ng ating panahon, makakausap natin si Aldczar Aurelio, weather forecaster ng PAGASA. Magandang tanghali, Aldczar. Si Jun Veneracion ito sa Balitang Hali.
Magandang tanghali sa inyo, June.
Unang-una, makakaapekto ba itong lagay ng itong si Bagyong Gener dito sa lagay ng kondisyon sa bansa?
Una na po, itong si Bagyong Gener ay wala pang direktang nakakaapekto o malayo siya at para makaapekto sa ating bansa. Kaya po walang tayo nakataas na public storm warning signal sa aling bahagi ng ating bansa. Ang inaasahan lang natin ay itong hanging habagat ang papalakasin niya itong Bagyong Gener. Kaya po si hanging habagat ang magbibigay ng pag-ulan at pagkulog-pagkidlat dito sa malaking bahagi ng Southern Luzon, Visayas at Mindanao. Kahit pa malayo itong bagyong ito sa ating bansa, ay maalam po ating mga karagatan doon pa rin sa Southern Luzon, Visayas at Mindanao. Kaya po bawal pa rin ang pumalaot ang ating mangingisda. Kasama na rin ang maliliit na sasakyang pandagat. June?
Aldczar, inaasahan bang maglandfall ito?
Sa current track nito, sa pinapakita sa pagkilos nitong si Bagyong Gener, ay hindi po siya magla-landfall. Basta po ma-maintain po niya ang kanyang pagkilos na north-northwest sa bilis na 15 km per hour. Pero sa ating normal track para sa buwan nito, para sa buwan na July, ang mga karamihan na bubuo ng bagyo nito ay kadalasan ay tumatama o maglalandfall dito sa extreme northern Luzon.
So anong may nakikita ba kayong mga lugar na posibleng direktang maapektuhan itong bagyo sa mga susunod na araw, Aldczar?
Sa ngayon po, maaga po para sabihin ko anong lugar ang maaaring maapektuhan. Pero sa base sa ating mga data, aming nakalap ay hindi po siya magla-landfall. Basta manatili po siya sa kanyang direksyon na north-northwest sa bilis na 15 km per hour.
Hindi siya magla-landfall pero baka naman may posibilidad na lumakas itong bagyong ito.
Apo, may posibilidad na lumakas itong si Bagyong Gener. Una-una po, nasa karagatan po siya. At may chance na ito mag-ipon ng lakas at magiganap na tropical storm.
Pero ano ang posibleng dalhin nito? Ulan? Hangin? O ano, Aldczar?
Parehas po yung malakas na hangin. Ngayon po, ang lakas ng hangin ng bagyong ito ay 55 km per hour. At ang dalang ulan ng bagyong ito ay 10 to 25 mm kada oras. So napakalakas po ang ulan ng kayang ibagsak ni Bagyong Gener.
Para lang makapaghanda ang ating mga kababayan na Aldczar, magtatagal ba sa Philippine Area of Responsibility itong bagyong Gener?
Opo, pag manatili sa kanyang 15 km per hour, inaasahan po natin na Wednesday next week ay lumabas ito sa ating Philippine Area Responsibility.
Pero wala namang kasunod dito na iba pang weather condition, Aldczar.
Sa ngayon, wala po tayo namamata na panibagong low pressure area na posibleng pumasok sa ating Philippine Area Responsibility.
Okay, maraming salamat po, Aldczar Aurelio, weather forecaster ng PAGASA.